Magandang magandang araw po muli, mga kapolkals o mga kapolitical calisthenics. At sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig, naroroon. Ngayon pong araw na ito ay aking tatalakayin ang sinasabi nating 15 million votes na bumoto kay Vice President Leni Robredo, na ito pong 50 million votes na ito ay siguradong sigurado na makapagpapanalo ng senador na tinatawag nating LENI's Choice. Alam po ninyo, kasi nga ngayon kampanyahan na, di ba? Palakasan. Siyempre po, kung sino yung nasa administrasyon, sila yung may pera. Siyempre, sila yung may makinarya. Dahil po, siyempre, lahat ng mga tumatakbo doon, ang karamihan ay nakaupo sa pwesto at nakapag-ipon na. Hindi po ba? At nakapaghanda na ng kanilang gagastusin o gastusin para po sa kanilang pagtakbo bilang eleksyon. Kasi po nakikita nila yan, matagal pa na sila ay kailangan may pondo. Kung inyo pong natatandaan, nung nililitis itong si Binay doon sa ng Senado, eh, yung pong ibinulgar sa kanya, yung po ibinulgar ng kanyang vice mayor na bumaliktad noon na si Mercado ay sinasabing pagka panalo pa lamang ng mga Binay ay nagtatabi na ito, nagsusubi na ito ng perang pangkampanya. Ha? Nilalagay na nito yung perang pangkampanya para after ng 4 years, no, ng isang term. So, hindi lang po ang mga Binay ang gumagawa niyan, kundi lahat po ng mga politiko, lalo na po yung mga mayayaman, ha? Lalo na po yung mga may political dynasty, yung may kakayahang gumawa niyan. Kaya po, kung atin po mapapansin ngayon, yung pong mga nangunguna, karamihan po dyan ay either nasa political dynasty, matagal na sa politika, o nakakabit o nakadikit doon sa kasalukuyang administrasyon. Ngayon, siyempre, kagaya po kahapon, meron doon po sa kabila, dalawa po kasi ang partidong naglalaban dito. Yung partido ni Bongbong Marcos na Bagong Alyansang Mangungurakot at yung Padapa, no, yung PDP laban ni Duterte. So, mas nakalalamang siyempre yung nasa administrasyon sapagkat unang-una, yun po ay pinupuno ng mga balimbing at mga ipokrito na dati ay maka-Duterte at ngayon ay maka-Marcos na. So, Ang naging problema na lang ngayon ay kung paano makakasingit ang oposisyon dito po sa eleksyon na ito. Pag sinabi po natin oposisyon, yun pong tunay na oposisyon, hindi po yung padapa, hindi po yung PDP Laban. Kasi po yung PDP Laban at saka yung mga kasama ni Bongbong Marcos, iisa po yan eh. Pag yan po ang nahalal ninyo, wala pong mga magkakalaban dyan sapagkat dati na parang miyembro yan ng mga gangster eh. Na sila-sila yung mga magkakasama. So ang talagang oposisyon ay itong nasa Liberal Party at yung iba pang mga tinatawag nating mga Makabayan Blocs. No, yan po ang tunay na oposisyon dyan. Pero sa mga oposisyon, ang may tsansa lang pong pumasok sa Magic 12 ay itong si Kiko Pangilinan at saka si Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino. Ngayon, paano bang maipapanalo itong si Senator Pangilinan at saka si Senator Bam Aquino? Eh, hindi po madali po silang maipanalo sapagkat sila naman po ay hindi naiiwan. Minsan po pumapasok sila sa Magic 12, minsan number 13, 14 hanggang 15. Eh yan po, pag ganyan po ang mga pwesto ng kandidato ay ano po yan, dikitan po yan. Hindi po yan malakihan ng lamang. Eh, paano po silang mananalo? Ang sinasabi ko rito sa aking topic ngayon ay kung magiging solid pa rin ang boto ng 15 million votes, ha, na ibinoto kay Leni Robredo nang siya ay tumakbong presidente, kung yan po ay solid pa rin at yan pong 15 million na yan ay boboto na walang ibang iboboto o kahit na bumoto siya ng ibang kandidato, basta laging kasama si Kiko Pangilinan at saka si Bam Aquino at maging itong si Heidi Mendoza, kayang-kaya pong ipanalo ng oposisyon ang tatlong pwesto doon po sa Senado. Kayang-kaya po nilang ipanalo yan. Kasi pag ikaw nakakuha ng botong 15 million, ha, ay sigurado ka nang pasok ka na sa Magic 12. Bakit po? Unang-una po, una muna yung i-analyze natin, eh, yung bang 15 million na sinasabi mo ay buo pa ba yan? Eh, yan pong question yan, madaling sagutin. Bakit po? Kasi ang sagot ko dyan ay another question eh. Ha? My answer for the question is another question. So, ano po ang ibig sabihin? Kung tatanungin niyo sa akin, buo pa ba yung 15 million na yan na bumoto kay Leni Robredo nung siya tumakbong presidente?
Ang tanong ko, bakit ba hindi mabubuo? May reason ba para hindi mabuo? Yung bang mga bumoto na 15 million ay nagsisisi ba sa pagboto nila kay Presidente Robredo? O, hindi po. Kaya naniniwala ako na intact pa yan, ha? Dahil walang pinagsisihan yung mga yan at nakita naman natin doon sa kampanya doon sa Cavite. So dahil po dyan ay siguradong sigurado na kung yang solidong 15 million na botante ni Vice President Leni Robredo ay boboto kay Kiko Pangilinan, kay Bam Aquino at kay Heidi Mendoza, pasok po yung tatlo sa Senado. Ha? Kaya po yung mga Kakampink, dapat ngayon nyo ipakita yung inyong solid vote. Ha? Dapat yung 15 million na yan ay bumoto sa LENI's Choice na kandidato. At sino po yung LENI's Choice na yan? Yan po nga si Kiko Pangilinan, si Bam Aquino at saka si Heidi Mendoza. So kapag yung 15 million na yan ay bumoto sa tatlong yan, sigurado yung tatlong yan, pasok na yan sa Magic 12. At hindi lang po sa dulo yan ng Magic 12. Bakit po? Sapagkat yung 15 million, madadagdagan pa po yan. Ano po ang madadagdag yan? Kasi sinasabi nila doon, marami raw mga kabataang nag-participate doon sa rally ni VP Leni na hindi pa raw botante. Eh ako sigurado ako, ngayon, yung mga kabataan yan, botante na yan. Ha? At hindi yan nagbabago ng kanilang iboboto. Ngayon, ano pa? Siyempre po, hindi lang naman yung 15 million ang boboto sa kanila. Siyempre, ang boboto rin sa kanila, yung mga paunti-unti sa ibang partido. Isisingit sila, hindi po ba? O yung mga independent electors, iboboto sila. Maaari silang maboto. At maaari ring halimbawa, kapag kasi na, ito kasi malaking bagay itong mga relihiyon eh. Alam niyo kung bakit? Malaking bagay ito kapag kasi itong mga relihiyon, pinapalabas nila na sila ang reason kaya nananalo ang kandidato. Bagamat hindi naman totoo yan, no? Kasi ang ginagawa nila, tinitingnan muna nila kung sino mga nangunguna, kung sino yung mga papasok. Ngayon, pag alam nila na itong 12 ito o hanggang 14, ito ang papasok sa Magic 12, ha? Itong alin sa mga 14 na kandidatong ito, i-endorso nila yan. Para pag nanalo yan, lumalabas na sila ay nanalo dahil sa mga relihiyon. Eh, halimbawa po, nasa top 12 yung mga kandidato ng oposisyon dahil nga po sa 15 million votes na solid, ha, na ibinigay ng mga Kakampink dito kay Aquino, kay Pangilinan at saka kay Heidi Mendoza.
Pag yan nakita ng mga relihiyon, ha, sasabihin niyan, oh, mananalo ito. I-endorso natin to para lumabas na kaya nanalo dahil sa endorsement natin. Hindi po ba? So, yan po ang ugali ng mga relihiyon. Ha? Kunyari, ini-endorso nila at pinili nila dahil gusto nila, pero ang totoo noon, kaya nila ini-endorso, alam nilang mananalo. Kaya hahanga yung mga tao, nako, dinala yan, kaya nanalo. Pero ang totoo niyan, tinitingnan muna nila kung sino yung posibleng manalo sa kanila i-endorso. Ha? O, kagaya ng El Shaddai, ng Iglesia ni Cristo, ng Jesus is Lord. Ang mga ni-endorso niyan, yung mga mananalo. Pag ikaw matatalo, malabo kang ma-endorso niyan. Isang halimbawa na lang eh, si Marcoleta. Si Marcoleta, Iglesia ni Cristo. Bakit hindi in-endorso ng Iglesia ni Cristo si Marcoleta? Kasi kahit i-endorso nila, hindi mananalo. Hindi po ba? <laughs> Yan lamang isang palatandaan na ang mga relihiyon nag-i-endorso yan doon sa nakikita nilang mananalo. Hindi dahil sa yung matatalo, ipapanalo nila. O kaya nga isang magandang halimbawa nga dyan, si Marcoleta eh. Si Marcoleta ay Sagradong Iglesia ni Cristo. Gumawa pa yan ng batas na bawal maglagay ng crucifix doon sa mga pamahalaang gobyerno. Pero bakit hindi dinala ng Iglesia ni Cristo? Kasi hindi mananalo kahit dalhin nila. Hindi po ba? So, yan po ang makakatulong rin. So, kung ang mga bumoto kay Vice President Leni Robredo na 15 million ay solido pa rin at iboboto itong si Pangilinan, si Bam Aquino at saka si Heidi Mendoza, papasok ito sa Magic 12 at malamang hindi lang ito nasa dulo, kundi baka ito'y nasa gitna, ha, ng Magic 12. So, dapat isipin ng mga sumusuporta kay Vice President Leni Robredo na kailangan sila ay magkaisa para gumawa sila ng isang boto para doon sa mga oposisyon, na tunay na oposisyon, at sino man yung LENI's Choice, yun ay kanilang iboto. Ha? Pangilinan, Bam Aquino, Heidi Mendoza, yun ang iboboto nila para nang sa gayon ay siguradong makapasok sa Senate Magic 12. So yan po, ang dali-dali pong manalo ng oposisyon ngayon, mas maganda po na mayroong oposisyon doon po sa Senado, sapagkat ang Senado natin ngayon ay binubuo ng mga gangster, ha? Binubuo ng mga artista, walang alam, binubuo ng mga yes man, yes sir, ha? Yung mga binubuo ng kalaban noon, kakampi ngayon. <laughs> Oh, kagaya nga po ngayon, kumakalat sa Facebook, itong si Pacquiao, ha? Kung banatan si Bongbong noon, ha? Nga meron pa raw siyang discernment na magkaka-martial law pag si Bongbong ang ginamit pa Diyos, ha?
Na si Bongbong ang nanalo. Ngayon, halos himurin ng puwit ni Bongbong, hindi po ba? Ganyan-ganyan din yan sa panahon ni PNoy. Ganyan-ganyan din yan sa panahon ni Duterte. Pag bandang huli na at babagsakan na, saka kayo iiwan. Ganyan ang mga politiko natin ngayon. Ito si Lacson. Oh, hindi po ba? Oh, dating kalaban niya ni Bongbong Marcos. Ngayon, kung makasalita kay Bongbong Marcos, ngayon, tropa ni Bongbong Marcos. Ha? Itong mga Cayetano, Sus Mariosep, hindi mo makain ang sinabi niya kay Bongbong Marcos. Pero ano nangyari? O ngayon, kandidato ni Bongbong Marcos. At lalo na ito, mga Binay, ha? Ang tatay nito ay nakulong pa, ha, sa panahon ni Marcos. At ito'y talagang mahirap na mahirap lang dati. Nakikita ko yan eh. Kasi nagrarally kami noon eh. Ha? Walang-wala. Ha? Ang itim-itim at saka halos ang mga suot eh, luman-luma. Ha? Pag nakikita ko yun sa rally, eh ngayon eh, bilyonaryo na, hindi po ba? So, mas grabe pa pala kay Marcos. So, yung mga yan, yan ang mga nagsasama-sama ngayon na mga katropa ni Marcos, na yan ay dati ring mga katropa ni Duterte. Yan, pag yan ang nanalo, lalong lulubog ang bansang Pilipinas. So, kinakailangan natin ng isang oposisyon. At sino ang dapat na oposisyon na kailangan natin iboto? Siyempre, yung talagang lumalaban, yung hindi mo mabibili. O sino yan? Kiko Pangilinan, Bam Aquino, at Heidi Mendoza. So, kung yung 15 million na bumoto kay Vice President Leni Robredo ay intact pa rin at boboto dito sa tatlong ito na tinatawag nating LENI's Choice, sigurado ang tatlong ito ay papasok sa Magic 12 sapagkat hindi lang yung 15 million na yon ang magiging boto nila, kundi makakakuha pa sila ng iba't ibang boto sa mga ibang sources, kagaya ng relihiyon, kagaya ng mga independent voters, kagaya ng mga partido na ibang partido na nagsisingit ng mga kandidato. So, yan lang po. At sana po ay patuloy niyo kayong manood at makinig dito po sa aking mga talakayan, dito po lamang sa Political Calisthenics. Huwag po niyong kalilimutang mag-subscribe. Maraming salamat at mabuhay po kayo.